Sir Gabanes, dito na ako sa shop niya.
Yan, mga kaibigan natin yan. Motoragon from Bicol.
Alright. Kala ko naligaw na ako, sir. So yun, so yun guys, uh, andito tayo ngayon sa ano, Gabanes Moto Gear. So ngayon, dinayo natin ng si Gabanes para bumili ng freedcon na intercom. So yun, abangan nyo ang pagkabit natin mamaya. Papakabit na rin sa kanya. Kagandahan dito guys, pag bumili kayo ng freedcon, libre na yung kabit. So ano pang hanapin nyo? So ngayon, pwede na kayo mag-avail kay Gabanes Moto Gear. So yung what's up mga Motocavs, andito na ako sa shop ni Sir Gabanes.
Yun, oh.
Uh, you know, shout out sa kay Sir.
Shout out sa Team Motoragon. Napakasolid nyo, grabe kayo.
Alright. <laughs> So ayun, eto, ito yung mga paninda ni Sir. Ayan. So, ayan. So, located to Sir saan? Ano na nga po? G G Raymond ba?
Ang uh, address na address natin dito is uh, Google Map lang sa lahat ng pupunta, Gabanes Moto Gear Zone, uh, located at five J Raimundo Street, Malinao, Pasig City.
Ang Ayun. Alright. So, yun, ito may mga tinda si Sir na bago mga classic helmet. Ayan. So, ito. May Evo. Marami kayong pagpipili. Ang K Y T. Ayan, Gili. Tapos may mga ano, riding jacket.
Riding jacket. Yan.
Ayan.
So, sa lahat ng mga mahilig bumingking, yan, siyempre.
So, mag-avail tayo kay sir ng freedcon.
Yan, ito, print natin, uh, kompleto tayo.
So, titingnan natin kung meron pang freebies na makukuha tayo. <laughs> Meron ba, sir?
Ang pre uh, ang previous po namin is hanggang kahapon lang po.
<laughs> Oh no! <laughs> So, so sad naman yun. Yari tayo. So, hindi tala tayo umabot. Patay tayo dyan.
Pero dahil uh, siyempre Team Motoragon yan, di natin matitiis yan.
You know. Oh, <laughs> yan. So, salamat sa Team Moto Oragon kahit paano na pagbigyan pala tayo. You know. Salamat kay Sir Gabanes. Gabanes ba? Tama ba, sir? Ako Gabanes.
Mm.
Alright. So, yun. Shout, shout out ka sa shop ni Sir Gabanes. So, matatagpuan to sa, ano na nga yun?
Pasig City po.
Pasig. Kayo.
<laughs> So ito yung mga previous natin, mga Team Motoragon na.
<laughs> Let's go.
Ayan, so big shout out sa inyo lahat. So meron tayong uh, uh, ayan, Freedcon t-shirt, at uh, M T X Wax.
Yun, oh.
Uh, kung motor mo ay glossy, ayan, mas maganda to, mas lalong uh, pupugi yung motor mo.
Alright.
Tapos meron tayong uh, ice cold na balaklava. Ayan. Tapos meron tayong uh, Immortal Belt Bag. Ito yung belt bag na napaka-solid, napakatibay at dagdag pugi points sa rider. Samahan pa natin yan ng isang uh, balaklava.
Alright.
Ayan.
Daming pa freebies naman yan, sir. Nakaka, ano, kakatuwa naman po.
Ayan, para sa'yo. Dahil uh, uh, Team Motoragon kayo, ito. Alam niyo naman na mahal na mahal ko kayo.
Alright.
So ayan, uh, para doon sa mga Team Motoragon natin sa mag-avail ng Freedcon, uh, wag na kayo maghanap ng ibang shop dahil dito lang sa shop makakakita ng ganyang karaming freebies pag, pagdating sa Freedcon.
Alright.
Okay? So ayan, Team Motoragon, uh, anong, ano, ano mo pa?
Motocavs.
Yan, Motocavs, maraming salamat sa pagbisita dito sa shop. Siyempre, maraming salamat sa pag-avail ng uh, F X, Freedcon F X, siyempre, Freedcon number one. Okay?
Alright.
Mga kamotocavs, uh, inabot na tayo ng inabot na tayo ng ulan. Pero ayan, buti na lang tumila din naman. So kaalis lang natin ta- sa ano sa moto shop ni sa shop ni ano Gabanes Moto Gears. So yun, nakapag-avail tayo ng F X na freedcon. So maraming salamat sa mga pa-freebies niya, napakarami. So sulit na su sulit na sulit yung pagpunta mo rito sa kanya dahil ang dami niyang pa-freebies. So ayun, ang saya, ang sarap <laughs> sa pakiramdam, diba? Nakatanggap ka ng mga ganong free freebies. So yun, talagang ano, hindi ka rin magsisisi dahil libre, libre na yung kapit eh. So yun lang, sarap. So alright, yun lang. Ride safe sa atin lahat. Maraming maraming salamat. Bye bye, hanggang dito muna.